Lakasan natin ng konti. Mm, ganyan. Kanina pa ako naghintay dito. Ang tagal-tagal man. Ay, makatulog muna tayo dito, be.
Ay. Nasaan kaya si Brother ngayon?
Umagang umaga, ang init.
Alam mo ba?
Di ko rin alam eh.
Hindi mo alam?
Sabi mo tumawag sa'yo.
Oh, kanina. Sabi niya, papuntahin daw tayo sa ano? Ah, uh, grahe daw ng ano niya? Sasakyan, yung bago niyang nabili ba?
Hmm, may sasakyan yun?
Iwan ko eh, kasi alam ko nga, alam mo eh.
Baka naman, baka naman grahe lang yan, walang sasakyan.
Tara, papuntahin daw tayo. Color pink daw yung gate.
Malapit lang di. Ayun.
Ito yun.
Yan o, pink, pink.
Uy. Ba't? Oh, ganda ng sasakyan ah. <laughs> May sasakyan na ako. <laughs> Oh, bagong bili. Kaya pala. <laughs> Ang ganda-ganda talaga.
Ay, ito, Brad. Ito. Oh!
Pink man oh.
Nasaan wala? Daming sasakyan dito ah.
<laughs> Wow. Bago-bago ko sasakyan. <laughs>
Nasaan kaya si Brady nito? Uy! Andun, Brad! Puntahan natin! Uy! Brad!
Brad,
Uy! Nandito na kami, uy! Uy! Uy!
ano nangyari sa'yo, uy?
Lolo, <laughs> sarap ng panaginip mo.
Su- subukan daw natin.
Mm.
Brad, mag magsakay kami, Brad.
Uy!
Parang nag-drive oh.
Lo! <laughs> Ano kaya ginagawa nito ba?
Uy!
Na parang baliw oh.
Magsakay kami, uy!
Habol kayo. Lakasan natin ng konti. Ganyan.
Lagi, nag... Gisingin natin, Brad, baka...
Uy!
Uy!
Uy, Brad, nandito na kami, uy!
Ano man yun?
Hala! Hala! Baka, baka mapano ka, mabundol ka dyan!
So, tasira na, tasira. <laughs> Bilisan natin para hindi tayo mahabol ng dalawang kaibigan ng grupo yun. Ah. Sige, habol kayo.
Mabundol ka niya ng ginagawa mo, eh.
Hoy! Alo! <laughs>
Ano?
Sarap ng panaginip ah! Alo!
Uy, wala man tayong sasakyan, uy! Ano yan?
Alo! Lo, sarap ng panaginip, lo!
Di mag...
Lo!
Di magsilbi, di magsilbi yan ay, uy!
<laughs> Uy! Uy! Uy!
Ano ba?
Huwag ka kanina pa kami gising na gising sa'yo. Ano ba ginagawa mo dyan para ka mang...
Bakit niyo ako ginising? Ang ganda ng sasakyan ko, sinakyan ko.
Matay pa ganyan ka!
Eh, gini.
Ano sasakyan? Wala kang mang sasakyan.
May paganyan ka!
Ano sasakyan mo?
Eh, paano kung mabundol ka?
Ano mo ang kabanoy?
Mabundol! Mabundol ka dyan!
Eh, magaling ako magmaneho. Nakaganyan-ganyan, oh.
Ganyan-ganyan pa wala namang sasakyan.
Loko ka talaga.
Nakaganyan-ganyan nga.
Nasaan ba yung sasakyan mo?
Kaya nga, anong, anong minamaneho mo doon? Waman yung manubila?
Sports car.
Tika, tika, tika muna, tika, tika muna muna.
Oscar!
Hoy, hoy.
Sports car yung rinaiban ko. B M W ba? B M W.
B M W, may pa B
Hoy, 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 hoy.
Oh.
Hoy,
M W ba
Oh, may
tika muna.
sasakyan?
bagong binili nga sasakyan. Ibinigay sa akin.
Eh, tika muna, tika muna.
Pag pagising ko kanina, may bagong
Hoy, makinig ka muna, makinig ka muna. Nasaan mo yung sinasabi mo sasakyan? Pakita mo sa amin.
Saan man?
Oh, nasaan?
sasakyan. Andun!
Oh, sige, tara.
Oh, tara!
Mo.
Nandun!
Ito, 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 ito ba, ito ba yung sasakyan mo?
Bagong-bago eh.
Ito?
Hindi, hindi yan.
Oh, ah, nasaan ba?
Mga mga luma-luma na yan eh. Ito, ito yung bagong
Oh, sinasabi mong
Ano ba bago mo sasakyan?
bagong sasakyan. Bagong binili ko sasakyan.
Nasaan?
may pa B M W ka pa?
Ito.
Oh!
B M W yan.
Ito yung sasakyan mo?
Hmm.
Yan yung ginaganyan mo, oh. Ang liit.
Oh!
Oh, galit mo na. Anong klaseng manubila to?
Buang ka man.
Kaya nga binili ko lang ng mura-mura.
Manubila to?
Manubila yan eh. Tinanggal mo man.
Ala, buwag ka man, oy.
Nakaganyan oh, nakaganyan yan oh. Magtakbo man yan.
Ay, nabuang, pinapunta mo pa kami
Pa, paano
Tika, tika
dito.
man pa ganyan?
muna, mag-start.
Buang ka man? Paano man maganyan-ganyan yan?
Mag-start man. Oh, maganyan-ganyan nga oh.
May pa B M W ka pa, hindi man yan B M W.
Hmm. B M W nga eh.
Ay, buwag kayo, alis kami, buwag ka man. Isang pinapunta mo pa kami dito eh.
Saan mo kayo papunta?
Hindi mo pala, hindi.
Kaya nga pinatawag ko eh, para makita niyo yung bagong sasakyan ko. Bago yan.
Hindi yan B M W, Mitsubishi man yan, Mitsubishi.
Laruan mo lang yan.
B M W yan eh.
Buwag ka man, alis kami, buwag ka.
Bago-bago yan.
Buang ka man.
Ay, bahala ka.
O, saan kayo magpunta?
Alis kami, kay, iyo ka, may sasakyan ka, wala pa.